Para sa aking nanay na si Jaclyn Jose, masaya po akong tumatayo dito para tanggapin ang parangal na ito para sa kanya.
And to receive the award, may we call on Miss Jaclyn Jose's daughter, Miss Andi Eigenmann, and Mr. Philmar Alipayo.
Siya ang una at nag-iisang Filipina na nanalo ng Cannes Film Festival Best Actress Award para sa kanyang pagganap sa pelikulang Ma' Rosa.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Hindi ko inasahang makakaakyat pa ako sa entablado, sa industriyang ito, para sa industriyang ito, pero para sa aking nanay na si Jaclyn Jose, masaya po akong tumatayo dito para tanggapin ang parangal na ito para sa kanya. Sa pagbigay ng parangal na ito sa aking nanay na si Jaclyn Jose. Ako po ay pinagpala na lumaki. Ako po ay pinagpala na lumaki sa mga kamay ng isang napakagaling na aktres.
Very special honorary distinction that will be given by a Filipino writer, director, professor, lyricist, actor, and now honorary chairman and CEO of the Film Development Council of the Philippines. Once again, please welcome Chair Jose Reyes.
Naiilang pa rin akong tawaging Celia. Okay. Sana Direk Joey na lang, wag na yung Celia, okay? As I keep telling people, this is a temporary position. It will come to an end, but to the very last day, I will be Direk Joey. So please stick to Direk Joey, okay? Hindi ako mukhang Celia, mukha po akong sofa. <laughs> Okay. Alright. Siya ang una at nag-iisang Filipina na nanalo ng Cannes Film Festival Best Actress Award para sa kanyang pagganap sa pelikulang Ma' Rosa. Aba, kilala siya bilang the Queen of Underacting. Pero sa kanyang pagganap sa Ma' Rosa, pinuno niya ng kanyang pagkatao ang karakter tulad sa ginawa niya sa napakarami niyang mga naging papel sa iba't ibang pelikula.
Mula sa una niyang pelikulang Chicas noong 1994, nakita na natin ang kanyang husay sa pagganap. Sa mga pelikulang katulad ng Private Show, Alabok sa Ulap, Olongapo, The Great American Dream, lalo niyang pinahanga ang mga manonood. Pinatawa niya tayo sa Working Girls 2. Pinaiyak niya tayo sa Mula sa Puso, The Movie, bilang si Nanay Magda, ang kanyang iconic role. May isa pang pelikulang nakalimutan banggitin dito na paborito ko dito sa ating paparangalan ngayon. Ito ay ang isa sa pinakamagandang pelikula ni Chito Roño, Itanong Mo sa Buwan. Patuloy niyang binigyang buhay ang iba't ibang karakter sa pelikula at telebisyon. Bida man o suporta, nagmarka ang bawat papel na kanyang ginampanan. Pero higit sa lahat, isa siyang tunay na kaibigan, mabuting ina at alagad ng sining. Para sa lahat ng buong pusong ibinigay mo sa amin, maraming maraming salamat, Jane. Hinding-hindi ka namin makakalimutan. The Film Development Council of the Philippines bestows an honorary distinction to the unique, the incomparable, and definitely the irreplaceable Jaclyn Jose.
Hindi man ako naging magaling sa buhay ko. Ang sabi ko sa sarili ko, magiging magaling talaga akong ina.
Je voudrais saluer tous les Philippins, ma fille, Brillante.
Who are here now, to my daughter, to Brillante, to my countrymen, to the Philippines.
Merci à mon pays, merci.
Thank you.
Sa bandang huli, isa lang ang natutunan ko. Kahit anong mangyari, pamilya pa rin hanggang sa huli.
Pinakamasaya kong araw, parang ganyan, yung pakiramdam na hindi ka na halos makapagsalita sa sobrang saya.
And to present the honorary distinction to Ms. Jaclyn Jose is FDCP Chairman and CEO Chair Jose Javier Reyes. And to receive the award, may we call on Miss Jaclyn Jose's daughter, Miss Andi Eigenmann, and Mr.
Magandang gabi po sa inyong lahat. <laughs> Hindi ko inasahang makakaakyat pa ako sa entablado, sa industriyang ito, para sa industriyang ito, pero para sa aking nanay na si Jaclyn Jose. Masaya po akong tumatayo dito para tanggapin ang parangal na ito para sa kanya. Maraming salamat po sa Film Development Council of the Philippines sa pagbigay ng parangal na ito sa aking nanay na si Jaclyn Jose. Ako po ay pinagpala na lumaki. Ako po ay pinagpala na lumaki sa mga kamay ng isang napakagaling na aktres na ibinigay ang buong buhay, ang buong puso, ang buong kaluluwa niya sa paglikha ng mga pelikula at sa pag-arte. <laughs> Masakit pa po sa akin na ako ang makakatanggap nito para sa kanya, pero sigurado po ako na nakangiti po siya ngayon sa langit. She deserves this award, and thank you so much for that recognition. Masaya ko pong ihihilera to sa kanyang mahigit 50 na tropeyo <laughs> dahil sa kanyang galing sa pag-arte. Salamat po.